<clears throat> What's up, guys? Welcome to my channel, Carlo Pasok Vlog. Ito guys, mag kuwan tayo, vlog tayo ngayon ng mga prutas. I-rate natin siya kung masarap ba, of 1 to 10. Try natin yung orange. May pagkaasim. May pagkatamis din. Kuwan siya. 8. Parang na-overrate siya. Matagal na kasi eh. Next, parang peach. Ito guys. Yan. Parang siyang apple din. Pero, tikman natin. Medyo matamis-tamis. <clears throat> Tapos, may pagkaasim. Okay siya sa akin. Rate ko siya is mga 9. Ito siya. Ito naman watermelon. Kapag matagal na kasi ang watermelon, magiging kwan siya. Hindi siya matamis. Try natin. Kasi malamig ang Saudi ngayon eh. Tabang. <laughs> Tabang siya guys. Hindi siya matamis. Tabang. 5 siya. Tabang na siya eh. Kasi pag malamig ng panahon, naging tabang yung watermelon. Next naman, itong apple nila na red. Ito. Yung sabi ni Adan, ni Eva na kakainin mo daw, Adan. Ito daw. Taste natin. Crunchy. In fairness, masarap. Matamis siya. Ito siya 10. Matamis yung apple at saka crunchy. Parang bago siyang pitas. Diba? Narinig nyo? Crunchy siya. Perfect. One apple a day, doctor away. Next, itong Greenwich or Granada. Tikman natin. Ito siya. Yan. Greenwich. Marami siyang mga, marami siya sa loob. Parang okay. Maraming buto.
Para siyang mais sa loob. I-rate ko siya 5. Kasi maraming buto at saka asim-asim. Ah, asim. Okay guys, thank you. Don't forget love, subscribe my channel and abangan niyo po ang susunod. Bye!